Yun! Sana makakuha tayo ng riding.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sana makakuha tayo ng clock, ay ng ano, ng ano yan? Riding cloud, riding.
Will you please repeat it?
Riding cloud, riding, riding cloud.
Ba, Tornado Gaming nga pala, insan, insan, insan.
Uy. Orange. Uy. Yellow. Okay, 10. Wala tayo nakuha, 10. Di pa tayo pwesto, di pa tayo pwesto. Baka malas yung pwesto natin eh.
Ina mo, ito yun.
Oo, boss.
Okay. Hindi kumain ka sa inyo.
Sa Flaris naman tayo. Flaris naman, Flaris.
Hindi ka dito.
Tingnan natin kung ano, baka sa pwesto yan eh.
Yan, plain truffle. Truffle,
Baka sa pwesto eh.
Truffle, truffle. Taka-tanga ka pa. O sige, bagsak mo para makita lang natin.
Tayo, di tayo.
Sige, bagsak mo.
Babagsak ko to ah.
Tangina mo, bayaran mo yan, ha?
Oh, sabi mo eh, bagsak mo. Sige na, Ninong Ry. Kala ko scam yun eh. Kala ko kukupanin ako eh.
Tangina mo, pare.
Uy, huwag niyo murahin, Ninong Ry.
Pucha nga, malas pa rin ah. <laughs> Set morning. Set morning tayo. Buti kaya baka malas-malas lang talaga tayo. Hindi, ano lang yan, baka kailangan double click natin, ma-double click natin.
Ito sa El Patron Walastik Pares, boss. Kung saan yung nagtitrending ng mga paresan, puking
Ayun.
Boses na kakaiba, Tornado Gaming nga pala.
Putang gala, malas ah. <laughs>
Oh! Sige!
Meanwhile.
Bukal. Pucha, wala talaga ah.
Will you please repeat it?
Wala pa rin. Shadow up, shadow up, shadow up. 1, 2, 3, 4, 5. Pucha. Arena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yun! Yun! Putang ina mo. Wala. <laughs> Wala, malas.